Ang Jihad at si Propeta Muhammad. Ang buong buhay ni Propeta Muhammad ay nakatuon sa jihad. Sa mga ito, apat na buwan lamang humigit kumulang ang ginugol sa pagtatanggol sa mga labanan. Ginugol niya ang unang labing tatlong taon ng pagkapropeta sa Makkah sa pagsusumikap na ipalaganap ang mensahe ng Quran laban sa mga mapang-api. Ngunit hindi siya kailanman nagtaas ni isang daliri bilang tugon. Umalis siya sa Makkah patungo sa Madina, ngunit patuloy siyang tinugis ng mga Makkan sa Madina. Nang maglunsad lamang ang mga Makkan ng labanan upang patayin ang mga Muslim sa Madina, dito lamang niya pinahintulutan ang pisikal na labanan sa pagtatanggol sa sarili upang mapangalagaan ang kanilang kalayaang mamuhay ng payapa at sumamba sa Diyos. Minsan lamang pauwi mula sa isang labanan, pinaalalahanan ni Propeta Muhammad ang kanyang mga tagasunod na sila ay bumalik mula sa jihad ng mas mababang uri patungo sa jihad ng pinakamataas na uri at kailangan nilang ipagpatuloy ang pagsisikap at self-reformation ng walang anumang pagkaantala. Sa isa pang pagkakataon, ang propeta ay nagsabi na sa lahat ng mga nagsasagawa ng jihad, “Ang pinakadakila ay ang taong nagsusumikap laban sa kanyang sariling mga hilig.”